Ngayon mga Paps, may sasagutin tayong tanong from Paps Ambe at sa unang start daw eh hindi tumutuloy ng start yung kanyang sasakyan. Then sa pangalawa, eh doon na, nag-i-start na yung sasakyan. So ano kaya yung possible issue? Well, based on experience, most of the time ang issue dyan ay fuel filter, maduming fuel filter. So ang advice ko dyan, i-replace ninyo yung inyong fuel filter. Uh, on, on the experience ano, way back then, halimbawa, natenga yung sasakyan ng overnight. Yun, pag start sa umaga, hindi agad siya nag-i-start. Mga dalawa o tatlong click, no, bago siya mag-start. Pero halimbawa, iniwan nyo lang siya ng mga thirty minutes na naka-off, then i-start nyo ulit, okay. Okay, so yun yung, yun yung, ano, yun yung possible na symptoms dyan, ano, yung pag overnight, ayaw siya mag-start agad, pero pag mga thirty minutes lang na tinengga yung sasakyan, pag in-start mo, okay naman, good naman siya. So yan mga paps, no, kung sakali man na makaka-experience kayo niyan, dalhin nyo sa mga trusted repair shop ninyo at ipa-check ninyo yung inyong fuel filter. Baka naman madumi na, especially kung tumakbo na kayo ng mga fifty to one hundred thousand kilometers, pwede nyo na ma-experience yan. Or nakapagpagas kayo sa hindi magandang gas station. Ako kasi based on experience, kaya nasira yung aking fuel filter o dumumi eh dahil nakapagpagas ako sa hindi magandang fuel station, no? Kaya yan, uh, bumilis dumumi yung aking fuel filter. So yan mga paps, no, kung nagustuhan nyo yung video, paki-like, at kung may question kayo, just comment down below na lang. At kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button, at sa Facebook, click lang yung follow sa taas, at sa TikTok, click lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood, keep safe mga paps.